Memory.
Ah, alam ko na. <laughs> Oy. Oy. Di mo ba ako papautangin? Ginagawa mo? Ah, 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 ah. <laughs> Uy!
Pangit.
Yabang mo. Ba't ka naka-violet? Hmm, hmm, hmm. Ay, ang ganda nun. Ay.
Ano ba dito?
<laughs> Ano? Ano yan?
Ano ba yan?
Ano yan? Ah, ano yan?
Ano? Pangit talaga nito. Nakakaboring panoorin.
Di wag kang manood dyan.
Sorry. Tama lang. <laughs>
Ala! Grabe talaga to.
Bakit?
Ba't mo ginanyan?
Bakit? Lipat natin.
Sama mo ah.
Channel seven na lang.
Ala, oh.
Hindi na.
Ay. Ay, ang pangit mo.
Pangit ka din.
Mas pangit ka kaya?
Pangit ka sa akin.
Uy, pangit?
Wala ba laro to?
Wala.
Yan. Wala na yung Super Mario.
Wala nga na format.
Format.
Format ba?
Ah.
Hmm? Ay, ay, fumble. Kunwari lang.
Kaya naman sa ginagawa mo yan.
Ah. Siyang. Zero. Zero. Pag-stop na.
Back.
Ha?
Back.
Wala naman eh.
Back nga eh! Ito ako.